Bilyonarya, naghirap, posible ba talagang makabangong muli?
To believe. Isang simpleng salita, pero ito ang pinakamakapangyarihang bagay na natutunan ko. Nung nawala sa amin ang lahat, paniniwala ang nagbigay ng pagkakataon sa amin para muling bumangon.
Ayoko na. Ang hirap. Feeling ko failure ako.
Uy, ano ka ba? Kaya natin yan, babangon tayo. Paniniwala sa Diyos ang nagbigay ng gabay at liwanag sa amin para magpatuloy. Paniniwala sa aking asawa na hindi ako iniwan kahit na nung panahon na kahit ako nagdududa na ako sa sarili ko.
Mami, may na-research ako. Shinjiru. So, ingredients natin from Japan, and then Shinjiru is a Japanese word. Ang English translation niya dito is to believe. So, para, di ba naloko tayo ng mga partners natin? Nakalimutan natin na magtiwala sa sarili natin. So, Shinjiru to believe is a reminder.
Oo nga no, pwede rin siya maging reminder sa ibang tao to believe in themselves. Try natin. Shinjiru. Paniniwala sa anak ko na ibinigay ang sarili niyang ipon dahil naniniwala siya sa amin. Paniniwala sa mga customers, katrabaho, kaibigan, at pamilya na unang mga naniwala sa amin bago pa man din kami mapansin ng mundo.
Naku ate, panigurado. Pipilahan to. Daming naghahanap nito eh.
Oo naman. Basta magtiwala lang tayo. Shinjiru nga, di ba? To believe. Shinjiru, hindi lang ito produkto. Isa itong simbolo ng katatagan at pamilya. At para sa lahat ng mga dumadaan sa hirap at may pinagdadaanan, lagi nating tandaan, kung may pangarap ka, maniwala ka. Dahil ito ang unang hakbang mo tungo sa iyong tagumpay. And don't forget to believe in yourself before others believe in you.
Grabe yung nangyari sa buhay mo. And sino kaya ang taong kayang rumecover from that kind of instance, 'no? Ako hindi ko ma-imagine sarili ko na from, alam mo yun, iba kasi yung B eh. Yung milyonaryo, maraming nakakaahon diyan eh, maraming nakakabalik diyan. Pero yung bilyonarya ka tapos naghirap ka, parang napaka-depressing nun. Pero paano mo ito nagawa?
Naniwala lang ako sa sarili ko, boss. Pinaniwala ko yung sarili ko na kahit na tinalikuran ako ng ibang tao, naloko na naloko ako ng paulit-ulit, wala akong dapat kapitan kundi sarili ko lang.
Yung pagkapit mo sa sarili mo, ano ang nagsilbing matinding motivation mo? Bakit ka nanatiling nakakapit?
Unang-una, boss, wala naman akong ibang choice eh. Kailangan kong maniwala sa sarili ko, kailangan kong maniwala sa taas. And yung pamilya ko talaga, yung mga anak ko. Yun yung naging motivation ko. Nag-fail man ako ng paulit-ulit, kaya kong bumangon kasi alam ko may mga anak ako na naniniwala sa akin.
Maraming ina at magulang na nanonood ng video na to, na sila ay dumaan din sa napakatitinding pagsubok ng buhay. Marami dyan sa mga nanonood ngayon ang lubog sa utang, problemado sa anak, problemado hindi nila alam kung paano pa sila makakasurvive sa pang-araw-araw na buhay nila. Problemado dahil hindi nila alam kung sila ba ay gagaling pa sa sakit na nararamdaman nila ngayon. As a source of inspiration and just to empower those people, anong gusto mong sabihin sa mga taong pinagdadaanan ng matitinding pagsubok sa buhay?
Yung pagsubok natin sa buhay, parte yan. Lahat ng pinagdadaanan nating journey, lahat yan dadaan sa buhay natin, mapamasaya ka, malungkot ka. Pero ang pinakaimportante, magpapatuloy ka lang. Pag may pinagdaanan tayo sa buhay, magpatuloy ka lang din. Patagan mo yung loob mo, lalo na yung mga ina na sarili lang nilang meron sila, wala silang katuwang. Tatagan niyo yung loob ninyo at kumapit kayo sa taas. Kasi pag meron kayong strength galing sa taas, never na kayo magfe-fail dahil meron kayong guidance.
I just want them to visualize specifically gaano kahirap yung pinagdaanan mo sa buhay.
Hindi ko siya ma-scale, boss eh. Kung ano man yung pinagdaanan ko sa buhay, wala na sigurong masasakit pa dun sa nangyari sa akin dahil sabay-sabay. May buhay na nawala, may wealth na nawala, ang health ko na compromise, ang mga anak ko naapektuhan. Lahat ng mahal ko sa buhay, nawala.
And how's your relationship with God at that time?
Nung time na yun, boss, kinwestiyon ko siya. Tinanong ko siya paulit-ulit, bakit ako? Hindi ko mapaliwanag, ano ba 'tong pinagdadaanan ko? Pagsubok lang ba 'to? Tinatapik mo lang ba ako? Gusto mo ba iparamdam sa akin na nakalimot ako sa'yo?
Right.
Pero pagkatapos nun, boss, Doon ko na-realize na talagang ipinaranas sa akin lahat ito para mas makilala ko pa siya.
Right. And let's talk about accountability. Na hindi naman aksidente na pagkadami-dami mong pera, ang dami mong ari-arian, napakayaman mo, na ikaw ay biglang naging negative. So, ano yung lesson na natutunan mo dito na na hindi mo na uulitin sa buhay mo?
Kung ano man yung pinaghirapan mo, alagaan mo. Wag na wag mong ipagkakatiwala ang pinaghirapan mo sa kamay ng ibang tao. Yun yung pinaka-greatest lesson ko, boss.
Why?
Dahil kinita mo yan mag-isa eh. Pinaghirapan mo yan. Bakit ibibigay mo basta-basta sa taong hindi mo kilala? Kung paano magpatakbo ng negosyo nila, kung saan nila ilalagay, wala kang dokumento, wala kang hawak. Never mo pagkakatiwala ang lahat ng pinaghirapan mo sa ibang tao.
Okay. Pero tinanggap mo rin ba sa sarili mo na lahat ng nangyari sa buhay mo, ikaw ang may kagagawan?
Tinanggap ko, boss.
Once you do that, ano yung pinakamalaking takeaway nito sa buhay mo?
Nagkamali ako. Pinatawad ko yung sarili ko. Pinatawad ko lahat ng tao na alam kong nakasakit sa akin at nang move forward ako.
Ang hirap kasi, nasa sitwasyon ako ng buhay ko ngayon na pagkahirap-hirap eh. Ang bigat eh. Hindi mo naiintindihan. Ang dami kong utang, may sakit yung mga magulang ko, may sakit ako. Ito yung pinagdadaanan ng tao ngayon eh. Ma- wala akong pambayad ng kuryente, wala kaming pangkain bukas, ang layo-layo ng mga kamag- ng mahal ko sa buhay, nasa abroad siya. How can you actually, you know, humugot ng inspiration from that kind of situation?
Lahat ng sinabi mo, boss, drama. Lahat yan excuses. So after mo pagdaanan lahat ng yan, anong susunod mong gagawin? Solusyon. So never tayo magfo-focus palagi sa problema. Doon tayo sa solusyon. Anong magagawa natin? Nandito tayo sa sitwasyon na yan, gusto mong makaalis, gumawa tayo ng paraan. Fail ako, oo. Pero part na yan ng past natin.
Yes.
Kung ano yung kaya natin gawin to move forward, kailangan ibigay natin lahat.
Right. Ikaw talaga ang may kagagawan kung ano ang naging sitwasyon ng buhay mo ngayon.
Ako, wala nang iba, boss.
Ganun yun. Na once tinanggap natin yun, inaccept natin yun sa sarili natin, then that's the time that there's a bright light ahead of you, that you are actually in the right direction. Gaano kahalaga na nasa tamang direksyon ka sa buhay mo?
Napakahalaga, boss. Kasi dahil na naibigay ko yung tamang direksyon sa sarili ko, nabigyan ko din ng direksyon yung ibang tao. Ako na yung perfect example na nag-fail ka, tinanggap mo na nagkamali ka, anong nai-contribute mo sa iba, at paano ako magiging impactful at mabibigyan ko ng inspirasyon ng iba para makaalis din dun sa pagkakasadlak ng sitwasyon nila.
Paano yung mga taong naging sanhi ng failure mo dati? Anong gusto mong sabihin sa kanila?
Sa totoo lang, boss, wala akong gustong sabihin sa kanila. Pero sa sarili ko, para ma- ma-heal ako, magamot ko yung sarili ko, nagpatawad ako.
Hindi ba sobrang hirap na niloko ka ng milyong, milyon, milyon?
Sanda, sandamakmak, napakadaming pera nito na pinaghirapan nyo, pinagpursigihan ninyo, mga ari-arian na nawala sa'yo. How can you actually forgive those people?
Alam mo, boss, sobrang miracle yung nangyari. Dahil during that time na pinagdadaanan ko lahat ng yun, hindi ako makabangon. Wala akong magawa. Lahat ng thinking ko puro mga pa-fail. Hindi ko kayang i-guide yung sarili ko kung saan ako pupunta. Pero one day, pinatawad ko sila.
How?
Nagdasal ako. I forgive you kung ano mang nagawa mo sa akin. I forgive myself kung ano nagawa ko sa sarili ko. Kung bakit ko sinaktan yung sarili ko ng ganun-ganon na lang. And then, doon ako naging unstoppable, boss.
Right.
Inilapit ko yung sarili ko sa Diyos at doon ako nagsimulang magkaroon ng direksyon.
In that suicidal moment of your life, what runs through your mind?
Wala akong maramdaman. Hindi ako makapag-isip. Parang yun na lang yung pinakamadaling way para maka-exit ako dun sa pinagdadaanan ko.
Escape.
Escape.
So most people na nag-a-attempt at gusto nilang tapusin ang buhay nila to escape. Yun ba yung sa palagay mo ngayon na pinakatamang solusyon kung ginawa mo yun?
Dahil nabuhay ako, boss, maiisip ko talaga na hindi. Ma- mali.
Hindi, di ba? Mali. So ibig sabihin, kung ikaw yung nasa point ng buhay mo ngayon, na yan na yung gusto mong gawin, gusto ko lang ipaalala sa'yo, definitely mali yung iniisip mo. Kasi marami ngayon habang nanonood ng video na to, na sumagi na rin sa isip nila yan. At feeling nila tama yon dahil probably may insurance na inaasahan para makabayad ng utang. Probably para lang matapos na, wala na rin problema yung mga mahal sa buhay. Kasi kadalasan, yun yung mga naiisip eh, na pinakamagandang solusyon. But definitely, if you're still alive, mas maganda yung solusyon kapag buhay ka. Kapag nandyan ka pa. Kasi yung mga mahal mo sa buhay, ang pinakamasakit na pwedeng mangyari sa kanila ay yung mawala ka. Diba? So, grabe lang yung nangyari sa buhay mo, Tina. And Shinjiru is to believe. Napakaganda ng ibig sabihin ng Shinjiru, to believe, maniwala. Bakit kailangan kong maniwala?
Nung sinisimulan ko lang ito, boss, naniniwala pa lang ako. Pero nung nagawa ko, totoo pala yung pinaniwalaan ko.
Malalaman mo lang na totoo yung pinaniniwalaan mo as long as ina-actionan mo to. Kasi yung iba, puro paniwala, wala tayong aksyon na ginagawa. So, gumawa ka ng isang produkto. Ito bang mga produkto na gagawin mo, ito bang negosyong ginawa mo, sa palagay mo, maibabalik ka nun sa pagiging bilyonarya?
Naniniwala ako, boss.
Kaya?
Kaya.
Paano?
Naniniwala ako kasi may puso. Alam ko na kung ano ang laman ng puso ko at bawat mararating na aking mga produkto, nakakambal yung istorya ng buhay ko.
Right.
Ilang populasyon ng tao ang gustong makaramdam ng ganong experience.
So, if they patronage your product, meaning to say, parang binibili rin nila yung muling ibalik yung tiwala sa sarili nila.
Opo.
Kasi that's the story behind this product.
Opo.
And grabe, Tina, hindi ako makapaniwala. In just few years time, nandito ka, kaharap kita ngayon at ganito yung pinag-uusapan natin. 'Di ba? Last time na nag-usap tayo, bigo ka, hirap ka sa buhay, depressed ka, and hindi mo alam kung makakabenta ka ng produkto. And right now, Shinjiru is actually one of the best-selling product in terms of slimming, in terms of food supplement, in terms of beverage product na ino-offer ninyo. Sa palagay mo, bakit naging mabilis yung recover mo?
Ramdam ko, boss, it's because hindi lang dun sa kalidad ng produkto, it's the story itself. Na kapagka meron ako nito, kasama mo ako, may karamay ka, hindi ako nag-iisa.
And to believe.
And
Yun yung, yun yung importante, maniwala ka. Grabe. And as of now, ilan na yung mga distributors and resellers mo ng produkto mo?
Dito sa local, boss, meron na akong twenty-six distributors and it- international, may bubuksan tayo, boss, sa Dubai, Hong Kong, and Singapore.
Okay. In just more than a year doing business. Kaya pala eh. Posible pala eh. So why is that sa iba nahihirapan sila, bakit madali sa'yo?
It's because of the excuses. Tinatamad akong gawin yung buhay ko. Ayokong trabahuhin kasi gusto ko lahat madali.
Yun ang naging reason mo
Yun ang naging reason ko before.
before. And ngayon, ano yung dapat na reason nila?
Na dapat 'pag meron kang gusto sa buhay, paghirapan mo. Kasi hindi naman nagiging madali lahat sa una. Lahat ng madali, nangyayari yan sa huli.
Right.
Dahil naghirap ka nung una.
Okay. At kanina may binabanggit ka tungkol sa health. At yun yung naging inspiration mo kung bakit ka naglabas ng produkto. So, before, I'm sorry ah, ang taba mo, Tina.
Opo, eighty point three kilograms ako, boss.
What happened?
Ano po, overeating, maling lifestyle, ganun po.
So right now,
Ngayon po, I'm fifty-two kilograms.
fifty-two kilograms.
Opo.
Ilan taon ka na, Tina?
forty-five po.
Ba't mas mukha kang bata sa, sa, sa edad mo? In fairness ha, pag sa social media, mukha kang bata.
Thank you po.
Oo. So, marami pa nga nagko-comment din. Minsan nagbabasa ako, stalker din ako sa comment eh. Marami man nanliligaw sa'yo dun sa comment eh. Di ba? Pero the question is, um, kumpara dati na mayaman ka, bilyonarya ka, you're traveling, traveling all over the world, living that lavish lifestyle, versus sa buhay mo ngayon na simple lang, but ito yung, ito may produkto kang tinitinda. Yung totoo, honest to goodness, ano ang mas masaya?
Ngayon, boss.
Bakit?
Masaya ako ngayon kasi fulfilled ako. May purpose yung buhay ko. Dati kasi trabaho lang akong trabaho, I have everything. Lahat ng gusto ko nakukuha ko. Pero sino bang Sino natulungan ko? Sinong narating ng mga achievement ang mga achievements ko? Ako lang? Hindi ko siya nase-share sa iba. Pero ngayon, because of Shinjiru, nagkaroon ako ng connection. Nagkaroon ako ng connection sa hindi lang isang libong tao, kundi sa kalahating milyong tao.
Wow.
Ganun yung narating ng value na naibibigay ko sa mga tao and yun, boss, priceless siya.
Right.
Mas mahal pa siya sa isang bilyon. Yung makaramdam ka na may pagmamahal sa'yo yung taong bayan, na may nakakaintindi sa pinagdaanan ko, na hindi ako nag-iisa, at sila, hindi rin sila nag-iisa.
Correct. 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 Yes.
Sobrang fulfilled ako dun, boss. Masaya ang pakiramdam ko, masaya ang puso ko. Kaya mapapansin mo, boss, lagi akong masaya kasi alam ko, alam ko na nakakapag-share ako ng saya at ng value sa ibang tao.
Yes. Kamusta ang relationship mo ngayon sa family?
Mas tumibay, boss. Nagkakaroon kami ng weekly sharing, ng aming mga winnings, yung mga support na kailangan namin.
Right.
And mas napalapit kami sa aming mga anak.
And most importantly, how's your relationship with your divine creator or God?
Malalim, boss. Nag-uusap na kami. Nagso-sorry ako kasi kinwestiyon ko siya. Yun lang yung parang naging regret ko na bakit nung nagkaroon ako ng problema tsaka ko lang siya tinawag? Bakit nung masayang-masaya ako nakalimot ako?
Yes.
Baka yun ang ibig niya sabihin, tinatapik kita kasi nakakalimot ka sa'kin. And dahil tumibay siya ngayon, kahit anong mangyari sa buhay ko, naka-align ako. Mahirap akong tibagin kasi malakas yung paniniwala ko sa kanya. Kahit anong mawala sa buhay ko, merong nakabantay sa akin. May napagsusumbungan ako, na ise-share ko yung mga masasayang pakiramdam ko. Kung paminsan napapagod ako, siya pa rin ang kausap ko. Yun lang naman ang gusto niya, bumalik tayo sa kanya.
And Shinjiru is to believe in God.
Yes.
That there is.
There is.
Paano doon sa mga taong nawala na yung pananampalataya nila sa Diyos?
Babalik din kayo dyan.
How sure are you?
Hindi man ngayon, pero dadating ang panahon kung saan man tayo makarating, kahit gaano kasama ang gawin natin, kung saan tayo makarating, siya pa rin ang isisigaw natin.
Yes. Maraming tao ngayon ang nagsasabing hindi ko na nga siya nakikita pero hindi ko pa rin nararamdaman.
Kasi sarado ang puso mo. Ayaw mo siyang pakiramdaman. Nandyan lang siya sa tabi mo. Hindi totoo na walang Diyos. Meron. Tayo ang lumalayo sa Kanya.
Wow. Ang galing lang kasi grabe, it's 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 so ins- inspiring and it seems that it is so impossible na makarecover doon sa situation ng buhay mo. But because of your faith, because of your belief level to your divine creator or to your God, to whatever it is na pinaniniwalaan ninyo, kaya mo makabounce back eh.
Because there is that power, there is that energy, there is that light, is our ultimate source na kung ano man ang wala tayo sa buhay natin, papagkakaroon niya tayo dahil siya ang may control ng lahat. And grabe, Tina, sobrang nakaka-inspire, nakaka-motivate, talagang life-changing yung istorya ng buhay mo. And how can you actually provide opportunity for our viewers for Shinjiru?
Ang Shinjiru, boss, is open for distributorship. Pwede nyo kaming i-message dun sa aming Facebook page. Nandito lang po siya. Tapos pwede silang bumili sa TikTok, reseller package, Shinjiru P H. Tapos yung Shopee, Lazada po namin, diretso lang po sila dun sa account.
Paano nila malalaman na verified yun? Kasi mga boss ha, para lang sa inyong kaalaman, may mga lumalabas na pangilan-ngilan na mga fake na produkto ng Shinjiru kasi sobrang lakas po talaga nito ngayon sa market. Because sa sobrang daming feedback na natulungan na makapagpapayat sa kanila. And actually mga boss, as you can notice, fresh na fresh na ako ngayon, di ba? Because of carbo blockers, di ba? So ito po yung nakatulong sa akin, itong Red Lava. Ito po kasi may Carbo Block Slim. So inumin nyo po ito before meal. Ayan, thirty minutes before meal. And I'm sure, pag hindi kayo namayat, soli ko yung binili nyo na Red Lava. Okay, nakakatulong po talaga, grabe. Sobrang effective niya. And ako, kung meron ako talagang i-recommend na product sa inyo for slimming, Red Lava is the best. Ito, Tina, may napansin ako. Bago to, she...
Shiroy.
Shiroi.
Opo.
So what's this?
Niacinamide soap siya, boss.
Hmm.
Ano po siya, twenty times po yung power niya ng bleaching. So yun po yung kinaiba niya sa iba. Exfoliating siya.
Right.
Wala pong mangyayaring redness or anything.
Okay.
Very safe po and unti-unti po yung pag-glow ng skin.
So, maraming maraming salamat sa iyo, Tina. And sobrang inspiring ng istorya ng buhay mo. And probably last message to your fans. Kasi social media content creator ka na rin ngayon, ha?
Yes.
And right now, you have already how many followers?
three hundred fifty-three thousand followers.
three hundred fifty-three thousand followers sa Facebook.
Apo.
Ilan sa TikTok?
More than one hundred thousand po.
one hundred thousand mahigit. Daang-daang libo na ang sumusubaybay sa'yo. Okay, anong gusto mong sabihin sa kanila?
Maraming salamat po sa sumusuporta sa akin, lalo na po doon sa aking Facebook account, na Kristina Po Shinjiru, at sa mga naka-follow din po sa TikTok account. Wala po ako ngayon dito sa kinatatayuan ko, sa kinalalagyan ko, kung hindi po sa suporta ninyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Makakaasa po kayo na mag-share pa po ako ng maraming values, motivation, at mga magagandang aral sa inyo.
Alright. Maraming maraming salamat sa iyo, Tina. And maraming maraming salamat sa inyo, mga boss. And, uh, please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss R D sa Spotify. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.
Huwag kang susuko, huwag kang susuko, kayang-kaya mo.